Wala silang karapatan na sabihan na 5,000 lang po yung halaga ng buhay ng papa ko, ng tao. Pwede lang pong baliktad eh. Sila po yung magpagnas doon, sila po yung pumalit doon sa papa ko. Bibilhan ko po sila ng bulaklak ngayon, mangungutang po, bibigyan ko sila ng 3,000. Hindi kami magkakaganito po. Kung talaga yung sinasabi nila, totoo na wala silang kapabayaan.
Ito, mga kaaksyon, declared dead on arrival ang isang on-duty na security guard sa Naga City matapos itong suntukin ng isang lasing na lalaki sa isang bar. Ang reklamo ng pamilya, wala man daw ginawang aksyon. Panoorin muna natin ang ipinadalang panawagan ng pamilya.
Ako po si Rowelyn Adjoba, nananawagan po saindo na matabangan po nindo kami dahil po duman sa tig-post ko, duman po sa issue po, kato pong pagkagadan po kang papa ko. Mayo pong mga hulog po si SSS niya, sahod niya po, below minimum po, night differential po, si overtime po kang papa ko, mayo pong 13-month pay. Tapos po ang agency niya po, dai po nag-aasikaso, dai po nag-aano samuya. Nag-urulay na po kami sa NLRC po at saka sa PAO. Sinubukan po kami na pagkaayuson, pero dai po, matagas po sinda. DAPA po mismo ang magsabi na magkaso po kami, na magkarasuhan na lang daa po. Si rights po kang ano po ni Papa, kang nagadan po siya. Funeral po, sagot po ninda to, ta nagadan po si Papa, nasa oras ning trabaho, pero hanggang ngunyan po, dai po sinda nagtatao ni piso po, mayo po sindang tinao. Gusto ko po maghagad ning tabang para maaksyonan na din po agad-agad.
So ayan, mga kaaksyon, ano? Grabe yung naranasan ng pamilya. 3,000 pesos lang ang binigay ng agency sa namayapang pamilya nitong Sekyu dyan na namatay matapos na masangkot or umawat lamang at nabugbog nitong lasing na nag-amok dyan sa isang bar sa Naga City. Una sa lahat, kamusta po kayo? Kami po ay nakikiramay po sa pagkamatay po ng tatay nyo.
Maraming salamat po sa pakikiramay po.
Ma'am, maaari nyo bang maikwento kung paano yung nangyaring namatay itong tatay nyo?
Ganito po kasi yun. Yung papa ko po, nag-ano po, duty po siya sa isang bar po dito sa Naga. Tapos po, may nangyari pong gulo. Siyempre po, guard siya po. May nangyaring gulo po sa loob ng bar. Ang nangyari po, nag-awat po siya. Nung nag-awat po siya, yung inawat niya po, nag-ano po, wild po siya, naging wild po siya. Yung mga guard po, pinapatulan niya na po. Wala po sa kanyang nakakaawat na po. Then yung papa ko po, siyempre po, Pwersahan na pong gumamit nung, yung electric po baga, yung parang pangdepensa po nila as mga guard.
Opo, opo.
Kasi meron din po sila noon kasi nga po bar yun eh.
Opo, tama naman kasi. Opo.
Ginamitan po noon ng papa ko. Tapos po, and then yung ano po, yung lalaki pong inaawat niya, ano po, sinuntok po siya. Binulungan po siya ng suntok at saka sipa po. Tapos yung papa ko po, makikita sa CCTV na hinihimas niya na yung pisngi niya po kasi po, nararamdaman niya na po yung sakit. Yung sakit po nung pagsuntok. Yung pagsuntok nga po sa papa ko, ano po, yung ngipin niya po, na ano po yung, I mean, na-crack po. Na-crack po yung ngipin ng papa ko dahil po sa lakas po ng pwersa ng pagsuntok.
Opo.
Ngayon po, yung ano, yung, di naawat na po yung ano, yung lalaki pong nag-aamok ng away doon sa bar ng pinagtatrabahuan ng papa ko.
Opo.
Nung nagkalma-kalma na po yung ano, yung sitwasyon, dumating na po yung pulis galing sa Station 5 po ng Naga. Tapos po, nung dumating na po yung dalawang pulis na nagresponde, naging wild na naman po ulit yung lalaki po. Tapos po, yun na po yung pulis nga po, hindi kinaya yung lalaking yun kasi nga po, based din po sa observation, parang hindi lang po tama yung alak, yung nasa impluwensya nung katawan nung lalaking yun.
Okay.
Yung inawat po ng papa ko. Tapos po, yung pulis po na yung posas po nila, na ano pa po, na anong tawag nun, nasira pa po yung posas nung ano po, lalaki. Ang ginawa po ng papa ko, tinulungan niya po yung dalawang pulis kasi nga po, hindi kaya. Alam mo po ba yung pag nagre-raid po baga, yung kailangan pong padapain para pusasan ulit kasi nga po, natanggal yung posas. Yun yung pong ginawa ng papa ko. Makikita po yun sa ano, sa CCTV footage po, na talaga yung lalaki po, nagpupumiglas talaga po, matapang talaga po siya.
Opo, tama naman kasi yung ginawa, ma'am, ng tatay nyo kasi nasa duty pa siya nung mga oras na yon. Ito bang tatay nyo, ma'am, may katanda na po ba ito? Kasi sa suntok namatay itong tatay nyo?
Ano po, si Papa, 48 pa lang po.
48 years old.
Opo. Ang papa ko po, ano po, matangkad po siya na malaki po.
Matagal na ba eh, yung tatay mo na nagtatrabaho dun sa bar na yun, ma'am?
Opo, ano na po, 2 years and 4 months na po.
Itong pangyayari dun sa nanay nyo, paano hinarap ngayon ng nanay mo itong pagkawala ng tatay mo?
Ano po, siyempre po, nahirapan po kami sobra. Yung nanay ko nga po, kahit po nakaburol yung papa ko, iniwan niya po kasi po, naghingi po kami ng tulong sa DSWD, sa City Hall po ng Naga. Humingi po kami ng tulong kasi nga po, yung mama ko lang po, yung may ID po.
Okay.
Kahit po nakaburol yung papa ko, iniwan niya po, naglakad po kami para po mabawas-bawasan yung bayaran namin po sa funeral po.
Opo, yung nanay niyo, anong yung trabaho niya?
Sa ngayon po, wala pong trabaho si mama ko.
Okay. So, ibig sabihin, yung tatay mo talaga yung inaasahan sa inyong pamilya?
Opo, opo.
Ilan ba kayo magkakapatid? Nag-aaral po ba kayo lahat?
Lima po kami. Apat po yung nag-aaral. Ako po, nag-stop po ako.
So, ang yung apat, saan na ba to? Nasa senior high ba? College student?
Yung dalawa po, senior high, graduating. Yung isa po, grade 6. Yung isa din po, yung bunso, grade 4 po.
Okay. Nung mga araw na yun, ma'am, nang mangyari itong krimen, kinausap ba kayo na agad ng agency ng tatay nyo na maaari nang maipaabot na tulong mula sa kanila?
Wala po. Ano po, may inaasahan ko nga po na matutulong sila sa amin kasi nga po, hindi naman po within the day nakipag-contact sa amin sila eh. Pero nag-contact po sa amin yung secretary, tinanong po kung kailan po yung libing ng papa ko. Eh, nag-reply po ako doon, nagsabi ko, March 7 po dapat yung libing, kaso naurong po ng 11 kasi nga po, hindi pa po kami fully bayad dun sa funeral po. Tapos, sineen lang po ako, wala na pong response. Inantay po namin sila.
Okay. Ma'am, matanong ko lang, sino yung nakausap nyo mula sa ahensya na 3,000 pesos lang ang ibibigay nila bilang tulong? Tama po ba?
Ay, opo, sir. Opo.
Sino yung nagsabi sa'yo na 3,000 lang daw yung maibibigay nila? Anong yung pakasabi nila na, "Eto, 3,000 lang ang mabibigay namin"?
Yung secretary po mismo ng Mansonic Security Agency.
Okay, anong yung pakakasabi niya sa inyo, ma'am?
Ang sabi niya po sa amin, yung kaya lang daw po nilang ibigay is 3,000 to 5,000 kasi yun lang din daw po yung halaga ng buhay ng tao.
Okay, nakwento niyo ba, ma'am, na before or mangyari itong insidente, ay naka-duty yung tatay niyo?
Opo, alam po nila, doon po sa post ko, makikita po na, ano po, naka-uniform pa po yung papa ko habang nire-revive po ng mga nurse at saka doktor.
So, maliban dito sa 3,000 pesos na ibibigay daw sa inyo, ano pa yung mga ino-offer nilang tulong mula kanila, ma'am?
Wala po. Kaya po napilitan na po akong mag-post kasi po wala po silang binigay sa amin mula nung nakaburol si Papa, kundi yung pong stand na bulaklak, yun lang po, wala na pong iba. Kahit po magbigay sila, hindi naman po namin yung tatanggapin na 3,000 po. Sabihan po kami na ang halaga ng buhay ng Ng tao, 3,000 to 5,000 lang po.
Yun yung pakasabi nila sa inyo, ma'am?
Opo, opo.
Opo, tagal na ba ito? Sabi nyo, dun sa pinagtatrabahuan niya sa isang bar, 2 years na mahigit itong nagtatrabaho itong tatay nyo. Maliban dito, ilang taon na siya bilang security guard?
Nasa ano na po, 14 years na po.
Sa 14 years, same agency rin yung pinapasukan niya?
Hindi po. Hindi po, iba-iba po.
Opo, dun sa agency, ma'am, sa pagkakatanda mo, mga ilang taon, ilang buwan na siya dun na nagtatrabaho?
2 years, mga nasa 2 years na po.
Okay, so mahigit na 2 years at ang kanilang ibibigay lang daw is 3,000 pesos plus itong yung bulaklak.
Ayun po, opo, yun lang, yung bulaklak po, natanggap namin yun nung yung patay nga po si Papa.
Talaga naman hindi sapat talaga yung 3,000 pesos kasi matagal na, 2 years na tapos 3,000 pesos lang at isang stand ng bulaklak.
Opo.
O, ito bang insidente, ma'am, itong reklamo nyo ay naipabot nyo na ba sa tanggapan ng DOLE?
Opo, nag-ano na po kami, nag-send na po kami ng Gmail po, through Gmail po, yung pag-send ko po sa DOLE po.
So far, ma'am, meron na bang response ang DOLE?
Meron po. Opo, meron naman po yung acknowledgement nga po.
Ano daw yung tulong na pwede nilang ibigay para sa formal na itong reklamo nyo dun sa agency?
Sa ngayon po, yung laman po kasi ng ano, ng letter po, nung Gmail po sa DOLE, yun nga po, yung parang inaano na lang, sinasabi po dun sa letter na yun nga pong Mansonic po, yung dapat hulugan nga po yung ano, yung SSS po ng papa ko.
Ano pa yung sabi, ma'am?
Yun lang po. Kasi po isang letter lang din naman po yun eh. Maikli lang po. Yun lang po yung laman po.
Ating tinawagan rin ang Mansonic Security Agency sa Naga City upang maimbita at alamin ang kanilang panig, ngunit mariing tumanggi ang kanilang ahensya na magbigay pa ng anumang pahayag patungkol sa hinaing ng pamilya ni Joel. Ayon kay Mabel Olpate, administrative staff, idadaan lamang daw nila sa legal at handa sila umanong harapin ang anumang kasong isasampa laban sa kanila. Dagdag pa nito ay wala daw silang pagkukulang sa pamilya ng namayapang si Joel. Kanina, ma'am, nakausap namin itong ahensya at sinasabi na willing naman daw silang harapin itong kaso in case na magsampa po kayo ng kaso. At sinasabi pa na wala daw silang pagkukulang sa inyong tatay. Ano yung masasabi mo dito?
Alam ko po, maririnig niya po to. Unang-una po, hindi, wala silang karapatan na magsabing wala silang pagkukulang kasi hindi naman po kami magkakaganito kung from the start po, hindi, kung from the start po, hindi ganito yung mangyayari. Kung talagang pinanindigan nila yung sinasabi nila po na wala silang pagkukulang. On duty po yung papa ko, kahit saan po kami pumunta na korte, alam namin na tama po kami kasi on Duty po namatay yung papa ko. Wala silang karapatan na sabihan na 5,000 lang po yung halaga ng buhay ng papa ko, ng tao. Pwede lang pong baliktad eh. Sila po yung magpagnas doon, sila po yung pumalit doon sa papa ko. Bibilhan ko po sila ng bulaklak ngayon, mangungutang po, bibigyan ko sila ng 3,000. Hindi kami magkakaganito po kung talaga yung sinasabi nila totoo na wala silang kapabayaan.
Ma'am, sa tingin nyo, bakit nila nasabi na wala daw silang pagkukulang?
Kung wala po silang pagkukulang, bakit po nagkakaganito po kami? Bukas po, 40 days na po ni Papa. Ano lang po kami, naantay lang po kami ng ano, ng aksyon nila, naantay lang po kami. Pero kung hindi po ako nag-post, wala po sila, hindi po sila sa amin makikipag-reach out.
Naitanong nyo ba yung nanay nyo na nag-aasikaso nito na kung meron na ibinigay sa kanila itong agency?
Wala po talaga, sir. Promise po, wala po. Ni piso po, wala. Yun lang po talaga, bukod tangi yung bulaklak lang po na yun na stand.
Okay. Kamusta na yung mga bayarin ninyo, ma'am? Nabayaran nyo na ba yung sa pagpapalibing ng tatay nyo?
Sir, yun nga po yung nirereklamo namin kasi nga po, dapat sagot niya, nasa 100,000 pa po yung bayaran namin. Nangutang lang po kami.
Okay, so ibig sabihin, ma'am, itong mga ginastos nyo sa pagpapalibing, eh, inutang nyo pa, ma'am?
Opo, utang pa po. Hindi pa po diyan kasali yung ibang mga utang po. Yung 100,000 po, yun lang talaga po, sa funeral lang po yan. Bukod pa po sa iba po, yun po yung iniisip namin kasi isipin din nila po, apat po yung iniwan na nag-aaral po. Tapos si Papa lang po yung nag-work po sa amin.
Agad naman tayong nakipag-ugnayan sa tanggapan ng Department of Labor and Employment Camarines Sur Provincial Office upang mabigyan ng tamang aksyon itong alalahanin ninyo laban sa Mansonic Security Agency. At ating nakausap si Ma'am Sairi Cabredo, ang Provincial Labor Information Officer. Hindi man natin siya ngayon makakausap ng live dahil sa may importante lamang silang pagtitipon sa oras na ito. Ngunit ayon sa kanya, maaari nang masimulan ng proseso ng formal na niyong reklamo at personal na din na dumulog sa kanilang opisina sa anumang oras para sa makapagsampa na ng reklamo po ninyo. Narinig niyo po, ma'am, na willing naman itong DOLE Provincial Office na matulungan po kayo sa pagsampa ng reklamo laban dito sa ahensya.
Opo, opo.
Opo, kung meron ka, ma'am, na mensahe sa Mansonic na agency, ano po yun, ma'am?
Ito lang po yung masasabi ko sa inyo. Alam po namin na kami yung nasa tama kahit saan po tayo makarating. Wala kayong karapatan para sabihan po kami na yung patay, yung papa ko, ginagawa namin negosyo. Kung gusto namin ng pera, Magtrabaho kami. Wala kayong karapatan kasi yung hinahabol po namin dito, yung karapatan po nung papa ko, nung nabubuhay pa siya at nung namatay po siya, wala kayong kwentang agency kasi kung meron man, hindi kami magkakaganito, hindi na po sana umabot sa ganito yung lahat po nangyari. Kung talagang meron po kayong pagmamahal sa mga empleyado niyo po.
Opo, ma'am, na
Magkikita po tayo sa legal na proseso, kung baga po.
Opo, ma'am, naintindihan po namin kayo. Para masiguro, sasamahan ka ng aming team na sa tanggapan ng DOLE Camarines Sur upang masimulan nyo na itong formal na reklamo laban sa Mansonic Security Agency dyan sa Naga City po, ma'am.
Opo, maraming maraming salamat po. Thank you so much talaga po.
Opo, sa muli po, kami po ay nakikiramay po, ma'am, sa buong pamilya po.
Opo, salamat po.